Eto na kami, sa dulo ng Patapat Bridge. Ayan, oh. Daya nyo ha, sosolo kayo ha.
Hey, hello!
Patapat Bridge! <laughs> Ayan. Sa wakas, narating din!
Narating din ang napapanood sa Facebook. Sino may mga picture?
Ganda me, oh. Ah, ayan, oh. Doon tayo galing ngayon, doon. Oh, namili sila rito ng pagkain, saka ng sando at t-shirt. Ayan, namimili sila. Daddy, ano ba kinakain mo na yan?
Empanada po.
Empanada. Ano, gulay?
Kain po tayo.
Empanada ng Ilocos.
Gulay?
Gulay po.
Ah, okay. Healthy yan.
Meron po anong empanada? Gulay.
Oh, Tata Jory, ano ba nabili mo? Ano ba meron dito?
T-shirt. T-shirt po.
T-shirt.
150, sir. Buko juice, sir. Baka gusto nyo. Buko.
Ay, bigay mo sa Kuya Jerry mo, ano ba yan?
Ano ba, Coke Zero ba yan?
Ay, Coke Zero.
Ah, very good. Hello po, nanay.
Hello.
Good morning. Sila yung may-ari ng tindahan.
Morning, welcome, welcome. Patapat Bridge.
We are from Bulacan.
Ay, salamat naman na parito kayo, namasyal.
Yes. Opo, opo.
Thank you, thank you.
Oh, parang Jo.
Galing pa po kami ng ano. Ito lang ang pinunta namin. Galing kami ng LA.
LA.
Oh, Legazpi Albay.
LA. Talaga naman. May ano ba yan? Mga binibili mo na yan, may.
Magchatsanggi kami, mag-uukay-ukay kami sa Bulacan.
Ganun ba? Oh, nakapili ka na ba, may?
Sando lang ba sa'yo?
Oo. Si Nico may t-shirt. Oh, ano? May napili ka na ba?
Ito po.
Yes.
Kasi, dapat may sticker ka pala rin.
Wala na akong dala. Nandun sa drone ko sa bag eh.
Kanino?
Nanay, 150 din ba?
Ah, XL.
Yeah.
150.
So, dito sa dulo ng Patapat Bridge may mabibili kayo ng mga souvenir items.
Ah, bili na po kayo. Mura lang po ito.
Okay, pre-selling.
Yes po. Ate, meron ka ng XL.
Isa ba kayo?
Yan, that's 150.
Ayan, Mina. Nakabili ka na ba, Mina? Yes, maganda. Mga simple lang ano, yung hindi masyadong makulay.
I love Baler.
I love Baguio City.
Oh, ito, salamin.
Ano ba yan? Mga makakain. Ano yan? Bagong. Eh, hindi, baka palagay ko ano to, talaba.
Talaba.
Oh. Ito yung mga miniature na figure ng ano.
Nay, ano po?
Windmill.
Ba to?
Gusto niyo ng souvenir.
Si Ethan.
Angel, nakabili ka na ba?
Opo, Ere. Para sa anak.
Yes. Mura, 150 lang yung ano, di ba, sando? Tama? 150?
150 lang.
Natatawaran pa, nanay.
Wala signal.
Dapat na po yan, sir.
Tapat.
Todo na sa presyo.
Kung marami pong bibilin.
Talagang ganun lang po.
Ah, okay. Fixed amount. Okay.
Dito na, mura na po.
Kapag naiinitan kayo, pwede kayo dito sa sombrero. Yan. Dahil ngayon, eh, mainit na talaga araw. Alas 9 pa lang. Grabe na.
No, XL mo itim ko kayo sa itim.
Yun. Babalik ulit tayo doon mamaya. Dito tayo magpipicture sa gitna. Doon. Kailangan yung minto rito.
Yung Pagudpud ang tatak.
Ayan, mga turista. Galing sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Si Daddy nag-e-enjoy sa pagkain ng empanada. Lapitan natin. Daddy, ano ba masasabi mo? Masarap ba yung empanada nila?
Okay lang.
Sakto lang.
Oo.
Lasang empanada.
Oo. Hindi pinadang Bulacan.
Empanada ba yan?
Empanada yung Ilocano lasa.
Ah. Alang karne.
Meron.
Akala ko lasa
Ah, meron din.
Giniling.
Okay.
Saka itlog, parang balot eh.
Anong balot? Sarap naman yan, oh.
Itlog na, saka gulay.
Ah, okay. Yan. Panalo.
Kailang
Ang empanada ng Ilocano.
Ilocano.
Okay. Nanay, ikaw ba dito na lang?
Ah, hindi.
Sir? Hindi po.
Ah, hello. Sino may tinda ng empanada? Ayun.
75, sir. Masarap. Try nyo, sir.
75. Sige, tatry ko.
Oh, sige, sir.
Sige, bibili po ako ha.
Sulit ang bakasyon.
Kakain muna ako bago ko bayaran ha.
Sige lang, sir.
Sige.
Kung nandito kayo sa Patapat Viaduct, dapat kakain din na Ilocos.
Viaduct. Ito ba viaduct na tinatawag?
Yan po sa tulay.
Ah, okay. Yung dulo ng tulay, viaduct.
Yan ang, oh, yan tulay na yan. Yan ang tinatawag na Patapat.
Ah, sige. Natikman na ni Daddy. Tikman natin ngayon.
May sauce dyan, sir. Lagyan nyo din ng sauce.
Okay. Sige.
Thank you.
Tingnan ko lang ha. Ayan oh. So, lagyan natin ng...
Ayan.
Kagatan muna natin sa dulo.
Sarap yan. Sa mahilig sa gulay, kunsi.
Ito po yung suka. Ate.
Ayan, ayan, kusuka.
Ito, ito.
Diri suka. Diri kusuka ang Ilocano.
Lahat yan, sir, maanghang.
Ito, ito. Ayun. Bakit? Kain po tayo. Very healthy. Maraming gulay.
Healthy, oh, healthy.
Hindi katulad ng empanada sa atin.
Iba yan.
Puro baboy.
Baboy. Baboy tsaka harina. So may harina naman sa labas ang topping. Pero lahat gulay.
Empanada ng Ilocos.